may bagong aralin Halina at matuto kay Teacher Arlene Teacher Arlene, may bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene. Bagong aralin Halina't matuto Kay Teacher Arlene Isa, dalawa, tatlo Tutulungan ko kayong Magbasa't magsulat Maggrowing, magkulat Teacher Arlene, kakaya ni mga araling Handa ka na bang manood at makinig Kay Teacher Arlene, may bagong aralin. Handa ka na bang manood at makinig Kay Teacher Arlene ay bagong aralin Halina't matuto kay Teacher ardi Marami salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag din kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Eileen na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Ed YouTube channel. Bye bye.